Hi guys! Good morning! At ito nga po yung continuation dun sa vlog ko nung nag-P X Mart kami at nag-McDo. At after nga po namin mag-grocery ay dumiretso na po kami dito sa may clinic na may massage.
Do.
At ito nga po pala yung address at pangalan ng clinic. At kung mapapansin nyo, may tindahan po ng helmet dyan. Diretso nyo lang po, kanan kayo. Tapos katabi po nun ay yung pinaka-clinic na. Ang kailangan nyo nga lang po palang dalhin dito ay yung health card nyo. At kung bagong customer kayo dito ay kailangan nyo dalhin yung A R C nyo kasi i-check nila yung address nyo po.
Isusulat
Isusulat nila dun sa may information mo yung address nila para may record ka na dyan. Para next time na pagpunta mo ay hindi mo na kailangan dalhin yung A R C mo, papakita mo lang yung health card mo po.
pan.
At syempre, kung may toddler ka, naku, kalikutan, lahat talaga ay gustong akyatin.
At
Pero enjoy the moment na lang talaga at mabilis lang lumaki yung mga bata ngayon, kaya ilasapin natin talaga lahat ng hirap at kalikutan nila. At dito nga po unang gagawin ay i-check ng doctor yung pulse rate mo. Hindi ko nga alam kung para saan yun. Eh, siguro tinitignan yung blood circulation ng katawan mo. Basta hindi ko alam kung bakit ganon. Tas ayun, after na nga, lagyan na siya ng pang-acupuncture.
lalagyan
Dalawang karayom nga lang pala yung nilagay kay Jay doon sa may balakang niya kung saan nasakit. Yung pagkatusok nga po ng karayom ay hindi naman masakit. Parang kagat lang ng langgam, mga sampung sakong langgam. Joke! <laughs> At after nga po itusok yung karayom dun sa may part na masakit kay Jay, ayan, ini-steam nga po nila, pinapausukan. Siguro malabas-labas yung lamig-lamig ng katawan niya. Tsaka yung maging maayos yung blood circulation ng katawan niya.
niya.
After po ma-acupuncture, ay aakyat na kami dun sa may second floor para sa massage. Halagang two hundred N T nga lang po pala binayaran namin lahat dun sa check-up, sa acupuncture, at tsaka dito sa massage.
Halagang
two hundred N T lang lahat yan. At pagkaakyat nga po dito, tatanungin kung saan ba yung masakit, tapos dun siya magfo-focus na maghihilot.
at
Sobrang sarap kasi sa pakiramdam kapag nahihilot. Ang gaan-gaan talaga ng feeling mo, lalo na kapag lagi kang pagod sa trabaho. At si Jaydeline naman ay busy-busy kung saan-saan nag-aakyat at nagtitingin-tingin. At ayan nga, pinapatunog na pala yung balakang ni Jay dyan. Basta kung saan lang talaga yung masakit sa'yo, dun lang magfo-focus yan si kuya. Sobrang gaan din sa pakiramdam kapag narinig mo nagtunugan yung mga buto mo. Parang ano, narelax silang lahat. Tapos in-offer nga dito ni Kuya si Jay na mag-ano, ventosa, kaso ayaw nga ni Jay. Hindi rin kasi sanay si Jay magpa-ventosa, kaya hindi na siya nagpaganon.
hindi
Pero kasama yun sa two hundred N T na binayaran nyo pag gusto nyo magpa-ventosa. At ayan nga po, inihilot din yung balikat niya, pinaupo siya. Kasi ang laking tao nga ni Jay, parang nahihirapan nga si Kuya sa kanya. Eh. Pero pag nung ako nagpahilot dati, saglit na saglit lang, pinatunog niya yung buong katawan ko.
at after nga pong mahilot si Jay, ayan, nilalagyan na siya ng Salonpas dun sa may part na masakit sa kanya.
Kaya ano pa hinihintay nyo? Magpamassage na rin kayo. Halagang two hundred lang, diba? At ayan, nandito na nga pala kami sa bus stop. Nag-aantay na kami bus pa uwi. Pagkababa nga po namin ng bus pa uwi, ay dumiretso muna kami dito sa Family Mart na malapit sa bahay namin kasi bumili muna kami ng tubig at ice cream sana, kaso walang chocolate ice cream. Ewan ko ba kami ni baby, gustong gusto namin kumain ng ice cream lalo na kapag malamig yung panahon.
Ewan.
Ayan, pauwi na rin kami sa bahay. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!